Hi guys! So, dumaan yung nagtitinda ng gulay. Bali, bumili kami. Ang kamatis ay one hundred. two kilo to. one hundred siya. Dalawang kilong kamatis. Tapos, bumili kami ng sitaw na one fourth. Ayan. Bali, ano yung sabi niya? twenty-five. twenty-five yata kasi parang one hundred ang isang kilo. So, twenty-five. And bumili kami ng watermelon. Titingnan nyo ah, ibang klase ng watermelon. Ito daw ay tarbuja. Tarbuja ang tawag nila sa ganitong klase ng watermelon. And sixty, ang liit. Tignan nyo, sixty. Tapos, yung color green naman na malaki, yun ang karbuja sa kanila. Ito naman ay tarbuja. And ito, bumili ako ng okra. Dumating na yata si Asher. So, lahat to, one, one sixty, thirty, tapos ito, tama ba yung ano ko, compute ko? Bali, ang binayaran namin ay two hundred fifty. So, ito yung gulay natin. Dalawa lang yung gulay, tapos kamatis at tarbuja. Try natin to, guys. <laughs> Try natin siya. Tingnan natin kung anong kulay. Masarap to pag malamig eh. Pero try natin. Nay, anong kulay? Red. Nay, hindi pa siya hinog. Oh! Mapusyaw. Hindi pa siya hinog. Ay, di sana yung isa na lang talaga ang binili ay. Hindi pa hinog yung watermelon. Hinog na pala yung papayang malaki, guys. Nabalatan ko na. Tikman natin ang ating watermelon na ano, ibang kulay. Ay nako, for sure hindi to matamis. Tsura pa lang. Hmm, iba lasa. Hmm, sabi kasi ni Asis, try, try, try. Ay nako. Sana talaga yung isa na lang ang binili kasi fifty per kilo nun. Hindi siya matamis. Hmm?
Hindi pa kasi siya hinog. Hmm? Pinkish. Hmm. Hmm? Bali, naantay ko si Asher. Parating ngayon. I-slice natin. Tapos ilalagay natin siya sa ref. Yan. Mm-hmm. Ang buto ay kulay white pa. Yan. Yan. Lagay natin sa ref para lumamig. Tapos, ito yung papaya. Hinog na siya. Nilagay, nilagay ko din siya sa ref, guys, para malamig. And ang sarap. Ang tamis. Grabe. Mm. Mm. Ang sarap niya. Akala ko si Asher. Gusto ko siyang i-blend ba? Wala akong ice. Mm. Mm. Nandiyan na si Asher. So, ayan guys. Pagdating, ito agad ang ginagawa niya.
Hello!
Hello guys.
Hello! Hello guys!
What are you doing?
Um, I writing homework.
You are doing your homework. Yan. Agad ginagawa niya yung sa libro. Tapos magsusulat ulit siya.
Mm, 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 mm.
Ayan. Yung ano to. Yung sa beginning letter. Yan. Beginning letter ng mga objects, yun yung ginagawa niya. So, ayun yung gagawin namin. Naputol na yung sinasabi ko kanina. Yung papaya ba? Hinog na yung papaya at napakatamis. Grabe, ang tamis niya. And gusto ko nga sanang i-blender, gawin kong shake, kaso wala nga akong yellow.
What? Ooh.
Then, maano ah, madilim. Pwesto nga ako ng hindi madilim. Ayan. And yun nga guys, kasi may nagsabi na ano. Sabi niya, Nagtatanong siya kung kasya ba daw yung kita ng tuktok sa amin. Kasi sabi niya, yung pap, hello po.
Hello.
Eh, can you say it? Hello po.
Hello po.
Kumusta po? Kasi sabi niya, yung papa daw niya ay tricycle driver din sa atin and kulang na kulang nga daw yung kinikita ng papa niya para sa kanila. So, real talk tayo guys. Sa totoo lang, hindi sapat yung kinikita ng tuktok para sa gastusin namin dito sa bahay.
Babu.
Wait lang anak ko ah, lalong-lalo na kapag sabay-sabay ang gastusin. Halimbawa, tuition fee ni Asher, tapos nawalan kami ng gas, tapos kailangan ipa-service yung tuktok, tapos walang pagkain ng mga, walang pagkain ang mga manok, ganyan. Kasi ang tuition fee ni Asher ay every month, katapusan sa calendar nila. Tapos minsan naman yung gas, nawawalan kami ng gas minsan. Pero every two and a half months, nawawalan kami ng gas. Pero di ba dalawa yung gas stove, ay gas, dalawa yung cylinder namin, ayon. Tapos bumibili din kami ng bigas. Tapos yun nga, kapag ganon na sa isang buwan ay sunod-sunod yung gastos namin at sabay-sabay na naubos yung mga stock namin, sa totoo lang yung kita minsan ng tuktok, hindi siya sapat. Kaya nakakakuha kami ng pera sa ipon namin sa pag-YouTube ko. Kasi yung sahod ko sa YouTube, yun ang ginagamit namin pambayad ng mga loans namin, pambayad ng mga utang namin. Tapos yung mga natira, yun yung ini-stock namin siya, ipon namin yon na kapag hindi nga nagkasya yung sahod minsan ni Asis sa tuktok o yung kita sa tuktok, dun namin kinukuha. Pero may time naman kasi na kagaya niyan, bumili kami ng gulay, di ba? two hundred fifty yung nabili namin lahat. Bali, ang gulay na yan, tatagal yan ng tatlong araw. So, tatlong araw na hindi ko ma gagalaw yung binibigay sa akin ni Asis. Meron kasi kami ditong hinuhulugan every ma every day. Yun yung bangko, every day na five hundred. Nakita ng tuktok. So, yung na, na malinis na ipon ko sa kita ng tuktok every month is fifteen thousand rupees. So, doon nanggagaling yung tuition fee ni Asher. Doon namin kinukuha yung pang tuition fee ni Asher. Doon din namin kinukuha yung pangpa-service sa tuktok. Doon ko din kinukuha minsan yung pambili ng pagkain ng manok or yung pabili ng fertilizer. Doon namin kinukuha.
So, minsan, nakukulangan yung, yung malinis na ipon na yon, nakukulangan minsan. Yan. Pero yung everyday na gastos kasi namin, kasi minsan, may inaabot sa akin si Asis na two hundred, minsan three hundred, minsan five hundred. Depende kasi kung maganda yung biyahe niya. Kung magandang biyahe niya, medyo malaki yung bigay niya sa akin. Pero kung mas konti kasi yung, alam niyo yon, ma, ma, tumal yung biyahe niya, konti lang yung ibibigay niya sa akin. Pero sinisiguro talaga namin na yung everyday five hundred ipon namin sa bangko, kailangan meron at meron yun na manggagaling talaga sa kita ni Asis. Ayun. Kaya yung everyday na gastos namin, hindi namin yun masyadong problema. Gawa nga yung sa binibigay ni Asis sa akin everyday na tig two hundred, three hundred, minsan ganyan. Nagkakaroon lang kami ng problema minsan at hindi nagkakasya minsan yung naiipon namin na galing sa tuktok kapag yun nga sabay-sabay ang gastos.
Oh, Mommy, look.
Yan kasi yung malinis na fifteen thousand rupees na ipon ko sa pagtutuktok ni Asis, pag sabay-sabay kasi ang gastos, nakukulangan talaga kasi yung sa fertilizer minsan ay two thousand five hundred ang isang sako ng fertilizer. Sasabay yung tuition fee ni Asher na six thousand. So seven, five, uh, six, seven, eight, five na yon. Tapos minsan nauubusan din ng pagkain ng ano, pagkain ng manok natin. three thousand yung isang sako, mahigit three thousand yung isang sako, mauubos yon. Mauubos yung maiipon namin minsan. Kaya kapag nawalan na kami ng, alam nyo yon, kapag kailangan na namin bumili ng pangangailangan namin na kailangan kong maggrocery minsan, pambili ng sabon, pambili ng toothpaste, toothbrush, ganyan. Kapag nakukulangan na, ayun, humuhugot kami doon sa bangko kung saan, ay sa, sa sweldo ko naman siya sa YouTube. So, ganun yung nangyayari kasi. Kung i-didepende lang namin yung gastos namin sa kita ng tuktok, talagang kulang na kulang, talagang hindi siya pagkakasya. Kaya kung nakikita nyo guys, hindi rin kami nagbibili ng mga, di ba? Hindi kami bumibili ng damit namin ni Asis. Si Asher lang yung binibilhan namin ng damit kasi sabi nga namin, mas importante yung pangangailangan ni Asher kaysa sa amin. Minsan lumalabas kami, kumakain kami sa labas, ganyan. Alam nyo yun yung mga extra gastos. Minsan nagsusupermarket kami kung ano-anong nadadampot ni Asher. Eh medyo, alam nyo yon, yung egg kasi, yung egg na chocolate kasi minsan gusto niya.
Long way.
Tig yes.
Mommy, look.
Ah, you need, you need to, you need to follow the correct path.
Naka.
Yes, yes, yes. Cat going to?
Peace.
Okay. So, kulang na kulang talaga guys. Pero, kapag ano naman, alam nyo yon, yung kailangan lang talaga tipid. Kapag yung titipirin mo talaga, yung hindi kayo lalabas, hindi kayo lalabas, hindi kayo pupunta sa mall, hindi kayo magro-grocery. Alam nyo yon, uh, kahit papano naman, uh, okay naman.
Mommy. Mommy, I think the God.
Did you follow the, ano, the correct path?
Yes.
Wow, very good! <laughs> Nagawa niya! Very good! Pinagsasagutan niya na yung libro. Mamaya, i-erase rin, i-erase ko lahat yan. So, yun guys, sa totoo lang mahirap kahit saang bansa naman tayo dyan sa Pilipinas. Oo, alam ko mahirap din ang buhay dyan. Dito sa Nepal. Ah, ganun din, mahirap din guys. Ano lang, tiyagaan lang talaga. Lalo ngayon, kailangan namin bumili ng urea para, alam nyo yon, kapag kasi naalagaan yung palay na paglagay-lagay ng mga vitamins, na mga spray. Ayan, magbibili ng pang-spray para sa gulay, para sa ganyan, kailangan namin maalagaan. Kasi once na magkaroon na kami ng sarili naming bigas, medyo makakaluwag-luwag kami ng konti ng gastos para sa pambili namin ng bigas, makakaluwag kami ng, yes, gastos para sa pambili namin ng mga gulay-gulay, lalo pag may mga gulay din kami.
Mommy. What?
Tapos yung mga ibang gulay, pag lumaki naman sila, pangbenta naman yung mga yan. Lalo yung okra, yung nandito sa gilid, pangbenta talaga yon. So, tiyaga-tiyaga lang guys. Minsan naman, trinatry namin ni Asis na wag galawin yung ipon namin, yung sasahod ko sa YouTube. Minsan sinasabi ko, try natin na wag galawin. Okay naman. Okay naman siya, nakaka, ano naman kami, nakaka-survive naman kami. Wag lang talaga sabay-sabay. Wag lang talaga na dumating yung bill ng sabay-sabay, kagaya ng electricity, tuition fee. Tapos, yung, ang malaking gastos kasi yung pa-service ng tuktok, minsan malaki ang ginagastos yun ni Asis, nasa three thousand to five thousand ang nagagastos niya kasi minsan may kailangan palitan na pyesa, may kailangan palitan na rubber, kung ano-anong pinapalitan nila, minsan doon napapagastos si Asis.
I want the more
Tapos yung tuition fee ni Asher, tapos electricity, malaking electricity namin, lalo ngayong summer kasi ang electric namin ay nasa one thousand five hundred. Ganon. Pero kapag hindi naman sabay-sabay ang gastos, okay naman. Nakakaano naman, hindi ko nagagalaw yung pera ko sa YouTube minsan. Yung natira na salary ko sa YouTube minsan, hindi namin yung nagagalaw. At ang nagagalaw lang talaga namin, yung ipon ko sa kita ni As, ni Asis sa tuktok at saka yung pang araw-araw na binibigay sa akin ni Asis, yung tig two hundred, three hundred, ganyan.
Ho.
So, okay naman siya, guys.
Ho.
Tiyaga-tiyaga lang din. At saka kung minsan nakikita nyo, di ba, nandito lang ako sa bahay, hindi kami naglalabas kasi wala talagang budget.
Ho.
At saka kailangan talaga magtipid-tipid ng konti din. Kailangan konting higpit-higpit ng sintron din, lalo't may pinapaaral tayong bata. At saka yung sa pagkain niya kasi.
Ho.
Ah, sa pagkain kasi ni Asher, minsan hindi ko siya talaga, hindi ko talaga siya tinitipid, guys. Kasi kung halimbawa sabi niya, "Mami, I want fried chicken," talagang bumibili kami ng chicken.
Ho. Ho.
Dito kasi may tingi. Pwede kang bumili ng tig one fifty, pwede kang bumili ng one hundred na chicken, two hundred na chicken, ganyan kung gusto ba.
Ho. Da. Ho.
Ayun, uh, na-fried ko yung pagkain ko sa kanya.
Ho.
Minsan kumakain naman siya ng gulay kay gaya nung mansura, yung soya chunks, gusto niya yung soya chunks na may patatas. Minsan sitaw na may patatas, gusto naman, kumakain naman siya ng gulay.
Ho.
Siyempre, minsan may hinahanap din siya kagaya ng Coco Crunch at saka milk, lalo sa umaga.
Go.
Yung itlog, pinapakain ko sa kanya, ganon. Kung ano yung para kumain siya.
Go.
Pero yun nga, kasi nagtanong talaga yung isang nag-comment talaga kung nagkakasya ba. Minsan, oo, minsan hindi. Lalo kapag yung sabay-sabay ang gastos, hindi talaga, kulang talaga, guys.
Mommy, need to connect the dot. Mommy, look.
Yes, it's a duck.
Need to connect the dot. Need to connect the dot.
You need to connect, you need, yes, you need to connect from Ka to Gya. Yes, Ka to Gya. So, yun guys, um, ayan. Hinahayaan ko siya na sagutan niya yung kanyang book. Sinasagot-sagutan niya na ganyan. And maya-maya, buburahin ko din naman yan. Hinahayaan ko lang siya. At least, pagdating sa school, alam niya na kung paano gagawin ba. Yun, bin binubura ko din naman. So, yun lang yung ating video. Medyo masama yung lagay ng katawan ko. Pagod nitong mga nakarang araw. Tapos, yung ininom ko kasi na anti-allergy na medicine ay nakakaantok siya. Kaya, medyo nanghihina din yung katawan ko.
Mommy, I finished.
Wow! Yes! Yes, very good. So, yun guys. Uh, thank you, thank you again for watching and see you in our next video. Bye everyone and God bless us all.
Just like, like,
Like, like, subscribe, like, comment, and share.
do like, like, and
Oh, thank you for watching, guys. Thank you for watching.
bye.
Thank you for watching na.
Bye bye.